Nagpapatuloy ang kwento sa pagharap ng ating pangunahing tauhan na si Vikir laban sa Cerberus. Matapos siyang tamaan ng malubhang atake mula sa halimaw, nawalan ng malay si Vikir at napasandal sa isang puno. Bigla siyang nagising, iniisip kung nawalan ba siya ng malay matapos tamaan ng direkta ng Cerberus. Habang papalapit ang Cerberus sa kanya, naramdaman niya ang matinding sakit sa kaliwang braso niya. Akala niya'y napunit ito. Tiningnan niya ito at laking gulat niya nang makita niyang buo pa rin ang kanyang braso. Nagpasalamat siya sa bisa ng River na Guerrera na siyang nagligtas sa kanyang braso. Muling naghanda ang Cerberus para umatake. Mabilis itong sumugod at winasak ang punong nasa likod ni Vikir. Agad na tumalon si Vikir upang makaiwas sa panganib. Bagamat buo pa ang kanyang braso, dama niya ang pinsalang natamo, at alam niyang hindi na niya kayang tumanggap ng isa pang pag-atake. Humarap muli ang Cerberus sa kanya. Kahit pabor sa kalaban ang sitwasyon, tinignan ito ni Vikir bilang isang pagsubok na kailangang lampasan ng bawat bihasang mangangaso. Nag-isip siya ng pinakamainam na hakbang at napagpasyahang tumakbo palayo ng buong bilis. Nagulat ang Cerberus sa biglaang pagtakbo ni Vikir, kaya't sinimulan nitong habulin siya. Sa isip ni Vikir, maswerte siyang nasugatan ang Cerberus. Kung hindi, matagal na sana siyang pinunit ng halimaw. Habang patuloy siyang tumatakbo, alam niyang kailangan lang niyang makalampas sa bakal na bakod upang makalabas sa ipinagbabawal na lugar. Tumalon siya lampas sa bakod at naghanda papunta sa lugar na inihanda na niya. Paglapit ng Cerberus sa bakod, alam niyang kung aabutan siya bago makarating doon, katapusan na niya. Sinira ng Cerberus ang bakal na bakod gamit ang nguso nito at umalinggaw ang malakas na ungol habang patuloy sa paghabol. Habang dumaraan sa kagubatan, tumingin si Vikir sa paligid upang hanapin ang lugar. Napansin niya ang tumpok ng kahoy sa harap ng puno at iyon ang hudyat ng lugar na pinuntirya niya. Tumakbo siya ng buong lakas. Kaunti na lang, bulong niya sa sarili. Kaunti pa, sigaw niya habang humahabol ang Cerberus sa likuran. Nang makita ang tamang tiyempo, tumalon siya sa ere, eksakto habang ibinubuka ng Cerberus ang bibig nito para umatake. Isang hakbang paabante sa isang marka sa lupa ang naging dahilan upang lumubog ang Cerberus. Bumagsak si Vikir sa kanyang likuran, ligtas mula sa atake ng halimaw at humihingal sa pagod. Samantala, ang Cerberus ay sinalubong ng mga sibat na nakatago sa ilalim ng lupa. Maluwag na napangiti si Vikir, pinunasan ang pawis sa mukha at nagpasalamat, ang mga patibong na inihanda niya para sa mga Hellhound ay naging epektibo rin sa Cerberus. Ang mga Bloody Beans ay ikinalat sa mga sibat na nakabaon sa lupa. Dahil pareho silang uri ng mga Hellhound, mabilis na nalason ang Cerberus. Dalawa sa mga ulo nito ang nagsimulang umubo, masuka, at magpakita ng matinding sakit.
Napansin ng gitnang ulo si Vikir, nakatingin ito sa kanya habang hawak ang isang sibat na nakatutok sa Cerberus. Ibinato ni Vikir ang sibat gamit ang buong lakas niya. Tumalbog lang ito sa katawan ng halimaw at gumanti ito ng malakas na ungol. Sa gitna ng tensyon, nagsimulang magbilang si Vikir pababa mula pito. Sa bawat hakbang ng Cerberus, isang segundo ang lumilipas. Dahan-dahan itong lumalapit kay Vikir. Hanggang sa lumapit ito ng husto, habang ang bilang ay papalapit na sa zero. Pagdating sa huling segundo, tumumba na lamang bigla ang Cerberus sa harapan niya. Napabuntong hininga ng maluwag si Vikir, masaya at magaan ang pakiramdam. Totoo nga ang sabi-sabi tungkol sa pitong hakbang. Ipinaliwanag niya na ang sibat na ibinato niya ay iba sa karaniwan. Ito'y pinahiran ng lason mula sa Bloody Mamba, isang makamandag na ahas na kinalaban niya noong bata pa siya. Maya-maya, sinimulan niyang kunin ang imana mula sa Cerberus, hudyat na tuluyan na itong patay. Tinignan niya ang bangkay nito, nag-iisip kung paano niya ito iuwi. Pero may mas mahalaga pa siyang kailangang gawin. Alam niya na ang presensya ng isang Cerberus ay may ibig sabihin at ito'y isang dungeon. At ngayong patay na ang tagapagbantay nito, malaya na niya itong masisiyasat. Pinahiran niya ang sarili ng tuyong lupa, bulok na dahon, at mamasa-masang ugat. Sinundan niya ang mga bakas ng paa ng Cerberus, pinagmamasdan habang naglalaway pa ito kanina. Habang sinusundan niya ang landas pabalik, narating niya ang isang siwang sa gubat. Eto na, bulong niya. Pumasok siya sa kuweba, naalala niyang ang kuweba raw na ito ay dapat matutuklasan palang makalipas ang ilang taon. Tumitig siya sa kailaliman nito dama ang presensya ng Kimana sa ilalim ng nabubulok na lupa. Alam niyang wala pang ibang nakadiskubre nito. Walang liwanag sa loob, mas malalim pa ito kaysa sa inaakala niya. Napangiti si Vikir, puno ng pananabik sa kung anong kayamanang nasa loob ng dungeon. Habang dahan-dahang pumapasok si Vikir sa dungeon, unti-unti siyang lumalalim sa loob nito. Habang naglalakad sa kailaliman, napansin niya ang mga ugat na tila pula, mga mineral na parang pulang ruby, na naglalakbay sa mga dingding. Ramdam niya na konektado ang mga ito sa pulang bundok, ang tinatawag na Red All Mountain. Maya-maya ay may liwanag na lumitaw sa kanyang harapan, senyales na yon ang tunay na pasukan ng dungeon. Tumama ang matinding liwanag sa kanyang mukha, kaya tinakpan niya ito gamit ang kanyang kamay. Pagpasok niya sa loob, bumungad sa kanya ang isang malaking silid. At sa gitna nito, isang lumulutang na pulang bato. Doon niya napagtanto, ang liwanag sa loob ng dungeon ay galing sa mismong ruby na may taglay na mana. Habang lumalapit siya sa bato, napansin niyang may nakatago sa likod nito. Isang kalansay at katabi nito, isang sulat.
Ipinapahiwatig na may nauna na sa kanya sa lugar na ito. Sinuri niya ang kalansay. Kita sa mga buto ang matatalim na sugat, tila tinaga o sinaksak. May mga bakas ng tuyong dugo, kulay kayumanggi na ang mantsa. Pinulot ni Vikir ang sulat sa tabi ng bangkay. Kita sa porma ng sulat na matagal na itong naiwan. Binasa niya ito at agad niyang nakilala ang sulat kamay, isa ito sa mga kasapi ng Baskerville family. Nakalagay sa sulat na ayaw ng manunulat na ibunyag ang kanyang tunay na pangalan. Tawagin na lang daw siyang Khan. Sinabi niya na isinulat niya ito para pigilan ang mga susunod na henerasyon na gawin ang parehong pagkakamali. Ikinuwento rin niya na ang silid na ito, ang Stone Chamber, ay isang alamat sa kanilang pamilya. Si Abel, ang kanyang kapatid, at siya ay nagkataong natagpuan ang lugar na ito habang nagra-raid ng dungeon. Nilabanan nila ang napakaraming halimaw sa loob hanggang sa marating nila ang kwarto ng huling pagsubok. Ang tinatawag nilang i-final assignment ang nagpaikot sa tadhana nila. Sila'y naipit dito ng tatlong taon. Hindi makapaniwala si Vikir, tatlong taon silang nanatili rito. Ibig sabihin, desperado talaga ang magkapatid na makuha ang kayamanan. At ang i-final assignment na sinasabi, naroon pa rin, nasa mismong kwarto. Tumingin si Vikir sa pedestal kung saan lumulutang ang ruby. May nakaukit na teksto. Pagpasok, isa. Sa loob, dalawa. Sa paglabas, isa ulit. Isang palaisipan. Nagpatuloy ang sulat, ikinekwento ni Khan kung paano nila pinag-isipan ang kahulugan ng nakakatakot na pahiwatig. Hanggang sa napagtanto nila ang sagot. Magkapatid sila, kambal, ibig sabihin, dati silang isa sa sinapupunan ng kanilang ina. Ngunit nang sila'y isilang naging dalawa sila. Kaya para makuha ang kayamanan, kailangan nilang maging isa muli. At isa lamang sa kanila ang maaaring lumabas dala ang kayamanang ito. Matapos ang isang mabangis na laban, napatay ni Khan ang sarili niyang kapatid. Siya na lang ang natirang buhay sa loob ng Stone Chamber. Pero walang nangyari. Walang lumitaw na kayamanan. Naguguluhan si Kane, bakit kahit pinatay niya na ang sariling kapatid, wala pa ring gantimpala. Sumisigaw siya sa galit at pagkalito. Nagpasya siyang umalis. Ipinagbilin niya sa sinumang makatagpo ng lugar na ito, lumayo agad. Wala kang makukuha rito, kundi paghihirap. Isang devil's den lang ito na nilalaro ang damdamin ng tao. Habang binabasa ni Vikir ang sulat, napaisip siya. Ang magkapatid ginawa na ang lahat. Naghirap, nakipaglaban, nag-alay ng buhay pero umalis din nang wala ni isang gantimpala. Pero si Vikir wala siyang kakambal. Kaya naniniwala siyang mali ang pagkaintindi ng magkapatid sa palaisipan. Tumingin siya muli sa ruby at inalala ang bugtong. Pagpasok, isa. Sa loob, dalawa. Paglabas, isa. Nag-isip siya ng malalim. Sigurado siyang walang dungeon na walang solusyon. Habang muling tumitingin sa kalansay, isang ideya ang sumagi sa isip niya. Nakuha ko na, bulong niya.
Ang problema ng magkapatid ay ang pagiging kambal nila. Sila'y naniniwalang ang bugtong ay tumutukoy sa kanilang pagiging isa noon at kailangang maging isa muli. Pero ang tunay na sagot naroon lang sa mismong dungeon. Nilapitan niya ang ruby. Anya, nang pumasok siya sa dungeon, isa lang siya. Pero nang tamaan siya ng liwanag ng ruby, naging dalawa siya. Dahil sa kanyang anino. Mabilis niyang hinampas ang ruby at nadurog ito sa isang iglap. Nang mawala ang liwanag, bumalik ang dilim. At sa muling pagbalot ng dilim bumukas ang huling bahagi ng dungeon. Ang sagot sa bugtong, anino. Mula sa lupa, nagsimulang lumutang ang mga piraso ng ruby. Umuusbong ang enerhiya mula sa mga ito, binubuksan ang lagusan sa harapan ni Vikir. Napangiti siya. Sa wakas, bumukas ang huling yugto ng dungeon. Sa loob ng chamber, isang espada ang dahan-dahang lumitaw. Isang relic mula sa Devil's Den. Ang sanhi ng pagkamatay ng magkapatid. Nagliliwanag ito sa pula, may kasamang nakakakilabot na aura. Sa paanan nito, may nakaukit na teksto. Tanging may dugong Baskerville lamang ang maaaring humawak kay Beelzebub. Nagulat si Vikir. Beelzebub. Tumayo siya sa harap ng espada. Naalala niya noong bata pa siya, may binasa siyang kwento tungkol sa halimaw na si Beelzebub, ang matakaw na langaw. Isang dakilang halimaw mula sa mga sinaunang alamat. Si Beelzebub ay isa sa pitong kasamaan sa ilalim ng Devil's Holy Constellation. Upang labanan ang mga ito, ang bawat pinuno ng pitong pamilya ay humawak ng tig-isang sandata. Ang unang pinuno ng angkan ng Baskerville ay siyang lumaban kay Beelzebub. Sabi ng alamat, ang demonyong enerhiya nito ay umaakit sa mga halimaw. Isang lumang alamat na wala na raw naniniwala pero totoo pala. Kinuha ito ng mga demon clan noon at nagdulot ng napakaraming pagkamatay sa gitna ng digmaan. Ngayon, hawak na ni Vikir ang espada. Punong-puno ng pananabik, sinabi niya. Hindi na maulit yon. Dahil akin na si Beelzebub. Sa ngayon, kaya lang ni Vikir na sumipsip ng tatlong kakayahan. Inilarawan niya ang kakayahan ng Hellhound bilang isang abilidad na tuloy-tuloy na pinapalabas ang dugo ng kalaban, kahit sa pinakamaliit na sugat nito. Habang iniisip niya ito, napagtanto niyang kaya niyang magnakaw ng mga kakayahan. Napatingin siya sa bangkay ng Cerberus. Biglang nagpakita ng kasabikan si Beelzebub, parang sabik na sabik itong lamunin ang bangkay. Nagulat si Vikir. Sandali lang, sigaw niya. Ipinaliwanag niya na hindi pwedeng kainin lahat ng Cerberus. Kapag masyado itong nasira, baka hindi niya na maipaliwanag ng maayos kapag dumating na sa pagsusuri o autopsy. Habang tahimik na nag-isip si Vikir. Patuloy lang si Beelzebub sa paggawa ng ingay, tila ba gutom na gutom. Nainis si Vikir kaya sinampal niya ito. Tama na yan. Nainis si Beelzebub pero sa huli, nakuha naman nito ang dalawang bagong kakayahan. At higit pa roon, na-absorb din nito ang kapangyarihan ng daga sa ilalim ng bangkay ng Cerberus.
Pinulot ni Vikir ang daga at natuwa. Ngayong round, marami siyang nakuha na makapangyarihang abilidad. Ngayong handa na siya. Nagpasya siyang maghintay na lang sa lugar ng practical exam. Tapos na ang lahat ng kanyang paghahanda, handang-handa na ang kanyang halimaw. Muling nagtipon ang mga Young Hounds. Bawat isa sa kanila may sari-sariling sugat at pasa. Bilang gantimpala, makakatanggap sila ng kalasag, espada, o kwintas, depende sa mga bahagi ng halimaw na nakuha nila sa practical exam. Habang inilalatag ang mga parte ng mga halimaw sa mesa, napamangha ang mga senior members sa nakuha ni Vikir. Nagulat si Hugo sa balita. Nagulat si Barrymore at sinabing, sa panahon ng exam, aksidenteng tumawid si Vikir sa restricted area kaya nagkaroon siya ng pagkakataong manghuli ng A plus rank na Cerberus. Idinagdag pa niya na nasugatan na ang Cerberus ng Barbarian Clan at nilagyan ng laso ni Vikir ang kanyang kahoy na sibat. Seryosong nagsalita si Hugo. Ang isang Cerberus, kahit ang mga tagapagbantay ng pamilya, iniiwasan yan. Nagpatuloy pa siya, nagtataka. Anong klaseng lason ang kayang pumatay sa Cerberus? At saan nakuha ni Vikir yon? Sumagot naman si Barrymore. Wala pong detalyeng ganun sa report. Balak ko pa sanang tanungin si Vikir, pero bumalik na siya sa dorm. Pagod na raw siya. Napangiti si Hugo at nagsabing, ang tuso na ng batang to, information is power. At ang kapangyarihan, yan ang sukatan ng halaga mo. Namangha si Barrymore. Isang apprentice lang si Vikir, pero ganun na siya kagaling. Nagsabi naman si Hugo ng, hindi ako tulad ng mga dating pinuno. Wala akong pakialam sa dugo ng hound. Basta may talento at galit sa puso, sapat na yon. Dinugtungan pa niya ito at sinabing, may mga anak ng hari na mukhang mot. Naiintindihan mo ba ko, Barrymore? Tahimik si Barrymore. Hindi niya maiwasang isipin, iniisip kaya ni Hugo ang pangalawa niyang anak? Yung nagpe-prepare para sa isolation training. Humingi siya ng tawad. Pero sinabi ni Hugo, ayos lang. Ipasumon na si Vikir. Sa harap ng mga elders, nakangiting lumapit si Vikir. Tinanong siya ni Hugo, paano mo nahuli ang Cerberus? Sumagot si Vikir na nilagyan ko ng chocolate ang sibat ko. Lethal yon sa mga monster na kanin. Napaisip si Hugo. Kaya pala humingi ka ng chocolate dati. Tumango si Vikir. Tahimik na napaisip si Barrymore. Ganito ba talaga makipag-usap ang ama't anak? Walang bati-bati, diretsuhan agad. Tinanong muli ito ni Hugo. Bakit hindi mo sinagot ang butler nung tinanong kanya tungkol sa hunt? Sumagot si Vikir na, hindi siya ang master ko. Sino ang master mo? Tanong ni Hugo. Ang master ng clan. Dahil kabilang ako sa clan. Napangiti si Hugo. Tuwang-tuwa sa sagot ni Vikir. Bilang gantimpala, Ibinigay niya kay Vikir ang bangkay ng Cerberus. At pinayagan siyang humiling ng isang bagay. Sinabi ni Vikir na nais niya mabigyan ng pahintulot na makapasok sa Epistle Library. Ang Epistle Library ay isa sa pinakamalalaking aklatan sa imperyo at matatagpuan sa kaibuturan ng angkan ng Baskerville. Nag-isip si Hugo, tinatanong kung alam ba ni Vikir na tanging ang patriarka at ang pangalawang pinuno lamang, kasama ang kanilang tuwirang mga inapo, ang pinapayagang makapasok. Sabi ni Vikir, kung hindi siya papayagan, handa siyang sumuko, iniisip na kailangan niyang pumasok ng palihim. Ikinagulat ni Vikir nang payagan siya ni Hugo na makapasok. Inutusan siya ni Hugo na basahin ang pang-anim na teknik ng pamilya na matatagpuan sa pang-anim na ipinagbabawal na bahagi ng aklatan. Nanlumo si Vikir dahil binigyan siya ng pahintulot na matutunan ang isang teknik na hindi dapat itinuturo sa isang anak sa labas. Naalala niyang ang kasalukuyang antas ni Hugo ay ang pangpitong teknik at nasa kanyang nakaraang buhay, umabot si Hugo sa pangsyam. Dahil sa pag-alala sa diskriminasyong dinanas niya sa nakaraan, nangako si Vikir na sa buhay na ito, malalampasan niya si Hugo. Makakamtan niya ang pinakamataas na esensya ng Baskerville, isang aklat na naglalaman ng mga turo ng kauna-unahang patriarka na lumupig sa pitong dakilang kalamidad. Tinitigan siya ni Hugo, sabik sa pag-unlad niya, at binati siya ng good luck. Yumuko si Vikir bilang pasasalamat at sinabing malalampasan niya ang inaasahan ni Hugo. Nakatayo ang mga gwardiya sa harap ng malaking pinto. Pumasok si Vikir sa silid na patungo sa aklatan. Nakatayo siya roon, sinabing iyon ang unang beses niyang nakapasok ng personal. Naghanap siya ng mga aklat, at nakita ang mga pamagat ng mga aklat na nais niyang matutunan sa kanyang nakaraang buhay. Alam niyang bawal sa kahit sinong anak sa labas ang matuto ng mga abanteng teknik upang hindi nila magamit ito laban sa kanilang amo, isang mekanismo ng depensa na ginawa ng pamilya Baskerville. Isang aklat ang napakalaki. Nakalakip ito sa kadena at naisip ni Vikir kung ito na nga ba ang aklat. Kinuha ni Vikir ang isang susi, hindi makapaniwala na ibinigay sa kanya ni Hugo ang aklat ng pang-anim na teknik, isang pagkakataong hindi niya nakuha sa kanyang nakaraang buhay. Habang iniikot niya ang susi sa kandado, iniisip niya kung iniisip din ni Hugo na hindi niya kayang kabisaduhin ang teknik sa loob ng isang araw. Habang binabasa ang aklat, naalala ni Vikir na dahil sa kanyang nakaraang buhay, naikabisado na niya ang teorya ng una hanggang ikaapat na teknik ng halos magsawa na siya. Ginawa niya ito upang mahinuha ang teorya sa likod ng panlimang teknik. Naniniwala siyang kailangan niyang ihinto ang daloy ng mana matapos iguhit ang ikaapat na pangil, at iniisip niya kung iyon ang dahilan kung bakit hindi niya maipinta ang panlimang pangil.
Ayon sa swordsmanship ng Baskerville, ang isang pangil ay kumakatawan sa unang teknik, ang pangalawang pangil ay sa pangalawang teknik, at ganoon din sa kasunod. Kapag gumuhit ng pangil, lumilitaw ang isang pulang enerhiya ng espada. Binuklat ni Vikir ang libro at bulong niya sa sarili. Wala akong pakialam sa ika-anim na teknik, iba ang dahilan kung bakit ako nandito. Bumalik siya sa mga gwardya, na nagulat na lumabas agad siya ng library. Tanong nila, may naiwan ka ba sa labas? Kukunin na rin namin yon. Saka marami pang swordsmanship books sa mas malalim na bahagi ng library. Ngumiti si Vikir at tumugon. Tapos na ko sa pakay ko. Tanong ng isa. Gusto mo bang magtagal pa rito? Umiling si Vikir. Hindi na. Gusto ko namang magbasa ng ibang libro. Kayo na muna ang bahala habang wala ako. Habang paakyat si Vikir sa spiral staircase, nagbubulungan ang mga gwardya. Yung pupuntahan niya, puro miscellaneous books lang yon. Kung ako siya, bababad na ko sa mga swordsmanship books sa ilalim. Nagkibit balikat sila, iniisip na baka hindi alam ni Vikir ang halaga ng mga librong iniwan niya. Pero si Vikir, tahimik lang. Alam niyang hindi nila nauunawaan. Ang totoong yaman ay nasa mga miscellaneous books. Kailangan niyang mabawi ang kapangyarihang nawala sa kanya bago ang regression. Night turns to day. Habang abala si Vikir sa pagbabasa ng libro, isinara niya ito matapos maisaulo ang nilalaman mula umpisa hanggang dulo. Naisip niyang buong araw na pala siyang nagbabasa. Tumingin siya sa paligid, wala siyang naramdamang presensya ng Guardian Knights. Pumikit si Vikir at inimagine ang isang figura sa harap niya. Nagningning ang kanyang braso sa pulang aura. Pagdilat ng kanyang mga mata, tinaga niya ang imahinasyong figura gamit ang unang teknik. Sunod-sunod ang mga atake mula una, pangalawa, at pataas. Kagat-labi siyang nagpapatuloy, naiinis sa kanyang dating sarili. Pinaghirapan ko ang graduator aura, pero hindi ako naging karapat-dapat sa tamang sword technique. Galit sa kanya ang direktang linya ng dugo. At ang rason? Isa siyang anak sa labas. Muli siyang umatake sa gilid ng figura, sabay bulong. Akala niyo ba mamumuhay akong tulad ng dati? Unti-unting nagbago ang figura, naging mas matandang bersyon ni Hugo. Sunod-sunod ang mga taga ni Vikir. Walang tigil. Hanggang sa matapos niya ang eksena sa imahinasyon. Hingal siya. Tinitigan ang kanyang mga kamay. Mahina pa rin ako eh. Pero, nadraw ko ang fifth tooth. Napakuyom siya. Tagumpay. Halos mapaluha sa saya.
Luminga siya. Hinahanap ang kahit anong espada, gustong subukan ulit ang fifth technique. Sa kasaysayan ng Baskerville, isang batang hound na bumangon laban sa sarili niyang master. Lumilitaw na ang kanyang mga pangil. Sa wakas, nagtagumpay si Vikir. Naniniwala siyang kaya na niyang maabot ang dating antas niya, basta suportado siya ng sapat na mana. Ngumiti siya. Ramdam niyang tumaas ang kapasidad ng kanyang mana. Isang pulang likidong aura ang bumalot sa kanyang kamay, palatandaan ng isang tunay na graduator. Mula sa pagiging high-class sword expert, naging low-class graduator siya sa edad na walong taon. Isang antas na dati inabot niya matapos ang tatlumpung taon. Malayo ang agwat ng sword expert sa graduator. Dahil kapag ang aura ay naging likido, tumitindi ang density, mas nagiging malaya itong gamitin. Ngayon, alam niyang mas magaling na siya sa swordsmanship. At kung kaya niyang abutin ang ikasampung teknik, walang hanggan ang posibilidad. Ang teknik na tinawag na Piercing Fang, ang una niyang natutunan, nakapagpalakas ito sa kanya sa maikling panahon. Pero may hangganan din. Sa loob ng library, tahimik na iniisip ni Vikir ang teknike na tinatawag na Lurking Ambush, isang perpektong sword technique na kayang mag-shift mula sa offense papuntang defense, at higit sa lahat, wala itong limitasyon sa pag-grow. Ipinatong niya ang libro malapit sa bintana habang iniisip. Kaya na ba niyang tapatan ang isang mid-class graduator? Kung assassin style ang atake, sigurado ang panalo. Pero kung harapang labanan, mga limampu porsyento ang chance. Ang totoong problema, gaano karaming lakas ang dapat niyang ipakita kay Hugo? Kailangan sakto lang. Hindi sobra, hindi rin kulang. May inilabas siyang maliit na bagay mula sa bulsa at inilagay sa harap ng libro. Gamit ang sikat ng araw, nagsimula itong magliyab. Napangisi si Vikir. Ang tanging kopya ng teknike patungong ikasampung tooth, sinunog niya mismo. Siya lang ang may alam nito ngayon. Biglang sumulpot ang mga Guardian Knights. Anong amoy yan? Tanong ng isa. Oops, naiwan ko yata yung magnifying glass. Nasunog ang libro, casual na sagot ni Vikir. Nakahinga ng maluwag ang mga gwardya. Akala nila'y malaking problema, pero walang silbing libro lang pala. Hindi ba masyadong maliit na bagay ito para pag-aksayahan ng panahon, dagdag pa ni Vikir. Sumang-ayon ang mga gwardya. Secret na lang natin to, sabi nila, sabay tingin kay Vikir bilang isang mabait at rerespetuhin na bata. Pagbalik sa training grounds, humarap muli si Vikir kina Hugo at Barrymore. Naabot mo ba ang kaliwanagan? Tanong ni Hugo. Parang ganun, sagot ni Vikir.
Anong natutunan mo? Parang mainit matalim pero malambot at malapot din, sagot niya. Nagulat si Barrymore. Aura kaya yon? Impossible. Ang aura ay karaniwang naaabot lang ng mga labinlimang taong gulang pataas, at iyon ay pagkatapos ng maraming taon ng training. Pero ito si Vikir, walong taong gulang pa lang. Pakita mo, utos ni Hugo. At pinaunlakan naman ito ni Vikir. Sa arena match, nasa harapan ng maraming batang master si Vikir, may hawak na espada. Tanong ni Barrymore, paano mo siya susubukan? Magtatapon tayo ng halimaw, sagot ni Hugo. Bumukas ang malaking gate. Isang dambuhalang orsi ang lumabas, may mga kadena pa sa buong katawan. Umuungol ito ng malakas, pulang-pula ang mga mata. Shock ang lahat, seryoso. Isang walong taong gulang laban sa isang orsi. Nagtama ang mga mata ni Vikir at ng halimaw. Kumaway si Hugo, hudyat ng simula. Tinanggal ng knight ang kadena ng halimaw. Sumugod ito. Tahimik lang si Vikir. Kalma. Isang swing, putol ang braso ng orsi. Lahat nagulat. Walang sinayang na oras si Vikir. Dumausdos pababa at sa isang mabilis na hiwa, putol din ang binti nito. Bumagsak ang orsi sa lupa. Nakanganga pa rin ang halimaw, hindi makapaniwala. Bakit ako duguan? Bakit hindi ako nagre-regenerate? Isang sagot lang ang naisip ni Vikir, Bloodhound skill. Sapat para talunin ang natural regeneration ng orsi. Sa mga upuan ng arena, bulong-bulungan ang mga nanonood. Paano naging ganun kalakas ang batang to? Ibang klase yung moves niya. Tahimik lang si Hugo pero malalim ang iniisip. Sa tabi niya, napansin ni Vikir ang tingin ng ama, alam niyang sinusubukan nitong hulaan kung ano ang natutunan niya mula sa library. Pero imbes na ipaliwanag, pinili ni Vikir na ipakita na lang. Biglang tumayo ang buhok ni Hugo at Barrymore. Mula sa kanyang espada, lumabas ang isang matinding pulang aura, isang aura blade. Napatitig ang lahat. Pilit bumangon ang Orsi, pero agad nitong naramdaman ang pulang presensya na papalapit. Isang mabilis na dash mula kay Vikir, boom! Nagkalasog ang ulo ng halimaw, parang mantikilya lang ang tinaga ng espada niya. Nagulat si Hugo sa kanyang kinaupuan. Red aura, bulong niya. Napangiti si Barrymore. Congratulations, Hugo. Saksi ka sa pag-usbong ng isang tunay na henyo. Pero imbes na matuwa, napatigil si Hugo. Ganun lang ba yon? Tanong niya sa sarili. Parang may mali. Patuloy si Barrymore, sinabing wala pa siyang nakikitang ganitong talento mula sa ibang pamilya. Pero pinutol siya ni Hugo. Hindi ba't may mali sa Orsi, tanong niya. Napansin niyang hindi pa rin humihinto ang pagdurugo nito kahit kilala ang mga Orsi sa regeneration.
Baka nanghina lang talaga yung Orsi kaya natalo, dagdag ni Hugo, pilit binabawasan ang bigat ng tagumpay ni Vikir. Pero habang pinipilit niyang kontrolin ang nararamdaman, halatang may iniisip siya. Sa arena, nilapitan ni Vikir ang ama niya at ngumiti. Ama, wala bang mas malakas pa diyan? Tanong ni Vikir na ikinagulat ni Hugo.